So meron tayong nabalitaan kanina mga ka-O F W, nakita ko sa TikTok na meron daw tayong mga kababayan, mga O F W na naharang dyan sa immigration sa Pilipinas dahil sa peking O E C. So yung O E C mga ka-O F W, nabili nila yon sa Facebook group at sa isang chat group, ano. Nagbayad sila ng five thousand ata or four thousand pesos para lang doon sa peking O E C. Tapos ngayon, pagdating nila sa immigration, syempre madidetect talaga yung mga peking O E C na yan. So hinarang sila ng immigration. So nakakalungkot mga ka-O F W dahil marami pa rin talaga sa ating mga kababayan na mga overseas Filipino workers ang hindi alam kung ano ang kahalagahan nitong Overseas Employment Certificate or itong O E C. Kaya marami sa atin ang naluloko kasi hindi natin na-educate yung sarili natin doon sa mga impormasyon na dapat nating malaman bilang isang O F W, which is dapat hindi binabayaran yung O E C. Libre yan mga ka-O F W. Naalala ninyo, nung nagpa-verify ako ng kontrata ko dito sa Singapore, libre na kaagad yung O E C. Nag-download lang ako ng eGov P H app at doon mismo sa eGov P H app, doon na ako nag-download ng O E C. Ngayon, ang nakaka, ano dito, nakakadurog ng puso kasi dito, eh yung kapwa pa natin mga Pilipino ang nanloloko sa mga O F W. Kasi yun yung tinatarget nitong mga scammers na to, ng mga manloloko na to, yung sa tingin nila yung mga Pilipino na walang alam. So bilang O F W, dapat ine-educate natin yung ating mga sarili mga ka-O F W. Kasi you remember, knowledge is power. Kapag meron tayong alam, hindi tayo maloloko. So eto, ipapakita ko sa inyo ha, para maintindihan po ninyo kung ano po itong Overseas Employment Certificate. Andito tayo sa website ng Philippine Embassy sa Denmark mga ka-O F W. Eto yun na, diretso tayo dito. Ito, Issuance of Overseas Employment Certificate or O E C. Ang sabi dito, all departing O F Ws, whether new hires or balik manggagawa, are required to secure an Overseas Employment Certificate or O E C, which shall serve as exit clearance and as exemption from payment of travel tax and airport terminal fee. So kung itatranslate natin to sa Tagalog mga ka-O F W, ang O E C daw, ito ay magsisilbing clearance mo para makalabas ka ng Pilipinas at ito yung magpapatunay na isa ka ngang legitimate, legit kang balik manggagawa or O F W or bagong manggagawa. So tandaan ninyo, ito po ay kailangan para sa mga dati ng O F Ws or mga bago pang O F W na lalabas ng Pilipinas at babalik sa mga bansang kanilang pinagtatrabahuan. Ito din ay kailangan kung gusto ninyong ma-exempt kayo sa travel tax. Pero ang nakakabahala kasi dito mga ka-O F W, pag wala tayong alam, pag nakakita natin yung mga advertisement, alam nyo ba, sa Google pa lang, pag isa-search nyo yung O E C, merong mga sponsored.
Get your O E C here. Ibig sabihin mga scammer yon kasi nga po hindi talaga binabayaran yung O E C na yan. Meron ding mga Facebook groups na nag-o-offer daw ng O E C sa ganitong klase ng halaga. May mga Pilipino din sa airport, hindi ko alam kung saan sa Middle East, na nag-o-offer din na sila na rin mismo ang gumawa ng O E C ninyo. Ibigay nyo lang yung passport sa kanila, sila daw yung mag-fill out ng application. Naku, wag nyo pong gagawin yun. The fact na humihingi sila ng inyong mga detailed information, mali po yun. Dapat hindi natin binibigay yung mga detalye natin, yung pangalan natin, yung middle name natin, yung ating family name, yung passport number, yung passport expiry, yung ating telephone number, yung ating email address. Hindi natin binibigay sa iba yan. Dapat tayo mismo ang gumagawa. Aside sa eGov P H app mga ka-O F W, para makakuha ng O E C ng libre, eto pang sabi dito, o workers on leave or balik manggagawa may secure their O E C either at the Polo before leaving the worksite country or at the P O E A and other authorized O E C processing sites dyan sa Pilipinas bago daw kayo umalis. At kung gusto niyo namang mag-apply for O E C, etong sabi, bisitahin lamang daw yung website na d m w dot gov dot p h. Ayan, screenshot nyo na to mga ka-O F W. Pero para sa akin mga ka-O F W, mas convenient ang mag-download na lamang ng eGov P H app dahil sa app na yan, dyan na rin madadownload yung inyong O E C. Ayan o, click nyo lang yung electronic O E C, click nyo yung I agree, tapos ayan na, meron na kaagad kayong O E C mga ka-O F W, di ba? Hindi nga umabot ng one minute. So paalala po ulit ha, sa mga ka-O F W natin na babalik muli sa mga bansang kanilang pinagtatrabahuan. Babalik ka man sa Saudi, sa Hong Kong, sa Middle East or dito sa Singapore, hahanapin po sa inyo ang O E C at para po ma-exempt din kayo sa travel tax. Kaya huwag po kayong magpapaloko. Tandaan, ang O E C hindi po yan binabayaran, walang bayad yan mga ka-O F W. Libre po yan.